Magiging desisyon nyo na naman ng asawa mo, ng pamilya nyo. Okay, Gilibers, pag-usapan naman natin ang mga pauwing OFW. Sa lahat ng mga OFW na gusto na umuwi sa Pilipinas and you want to start your business, eto po, may mga tips tayo at guidelines. Bakit ito ang pipiliin natin? Let's go, <laughs> let's go. Pero bago yan, syempre, magkape muna tayo. And thank you po kay Ma'am Jen from Japan. Nag-coaching kami kahapon. Siya po ay merong idinulog kay Rockstar. Gusto niya nang umuwi ng Pilipinas at magkaroon ng negosyo. Pero hindi ganun kalaki ang kanyang capital. Kaya nag-usap kami on how to have the capital and ano mga possible na moves niya dito sa Pilipinas. Okay? So, kung isa ka rin sa OFW na nangailangan ng advice, PM lang ako sa personal FB ko. Ayan po ang aking personal FB, pwede tayo magkaroon ng online coaching. Okay? Now, ito po ang aking triangle. Paano nga ba tayo makakome up with one business kung pauwi tayo as an OFW? Okay? So, unang-una, ang guidelines natin is dapat ang maisip natin negosyo is low capital. Siyempre, hindi naman ganun kalaki ang capital natin, dala natin pera. Or maybe malaki ang pera mo, pero start small. Kasi first time natin magnegosyo o hindi pa tayo masyadong sanay sa pagninegosyo. So, meaning to say, may mga room yan for error, room ng failure. So, kung hindi man siya mag-work 100%, hindi tayo masyadong natalo. Start small muna tayo. Low capital muna kahit madami kang pera. And second po, easy. Yung madali lang siyang gawin. Yung business model niya parang steps 1, 2, 3. Parang when you do this, eto na yung kasunod, eto na, meron ka ng benta. Huwag muna tayo dun sa komplikadong business model. Yes, marami kasing business model na pwede natin gawin, pero dito muna tayo sa easy. And third po is, ang dapat simulan natin ay meron siyang daily income. DI, daily income. Kasi alam natin, kadarating nyo, pwede tayong magdiwang ng 1 week, tapos negosyo na agad, and meron na tayong daily income. Kasi pag wala kang daily income sa negosyong sisimulan mo, mababaon na naman tayo sa utang. Mangungutang na naman tayo. At isang araw, magiging desisyon nyo na naman ng asawa mo, ng pamilya nyo, mag-abroad ka ulit. Kaya para maiwasan yan, dapat ito po ang ating simulang negosyo. Okay? So, start na tayo. Ano ba, Doc, ang pwede? Ito ang last, pwede kong gawing start. Start natin tong last ko is vlogging. Yes. Alam mo ba na kaya mo maging content creator kung pauwi ka na sa Pilipinas? For three reasons. First, napakayaman ng experiences mo dyan. Nandyan na yung failures, nandyan na yung success. Tama po. Kung nag-stay ka sa ibang bansa ng 10 years, imagine mo, ang dami mong lessons na natutunan sa buhay. Ang dami mong failures na sana hindi mo na ginawa. At ang dami mong realizations. If you want to help yung mga kababayan natin sa mga natutunan mo, pwede kang magkaroon ng vlog. And isa pa, ang layunin mo dito, hindi lang para kumita. Of course, magkakaroon tayo ng income dyan. Pero ang secondary na objective natin is makatulong tayo. Meron kang mission, meron kang advocacy, negosyong may mission. Yan yung pagiging vlogger, maayos na vlogger. Diba? Ibig sabihin po, meron tayong lessons, meron tayong maitutulong. And mataas po ang success rate ng pagiging vlogger kasi alam naman natin ngayon, nagbo-vlog na lahat, di ba? Alam mo sa vlogging, if you are just consistent ka lang, frequency and consistency, yan yung sikreto. And kung gusto mo magkaroon ng one-on-one coaching kay Rockstar, how to become a vlogger, PM lang again sa personal FB nito. Okay? Now, ang kailangan mo lang dito is your team. Kung di ka masyadong technical person, pwede kang mag-hire ng isa. Para sure na merong mag-e-edit niyan, gagawa ng reels, magka-cut, mag-upload, para ikaw, ang gagawin mo na lang is isip ka na lang ng content, ikaw na lang ang thinker and vlogger. <laughs> Okay? So, second po, ito, punta na tayo. Ito, I categorize, no? May category kasi akong ginawa. Ang first category is home base ka muna. Yes, sabi nga natin, low capital. Sa bahay muna. Para hindi ka muna mag-rent, magpa-construct. Sabi ko nga kay Ma'am Jan, yung nagpa-quote sa atin, bawal magpa-construct. Kung kakauwi mo from Japan kasi siya eh. Tapos mag-business ka, gagastos ka ng 300,000, 400,000, magpa-construct ka ng store mo. Huwag muna, mag-rent na lang muna tayo or home base para tipid. First is food, of course. Yan. Number one yan, no? Kung may natutunan ka dyan na isang recipe, pwede mong ibenta. Yung isa po, kinotes ko long time ago pa, from Japan din siya. Natuto siya ng isang recipe, yun ang binebenta niya pag uwi niya sa Pilipinas. Okay? So, pwede rin yan na kung ano yung gusto dito ng mga kababayan mo, pwede nating aralin at lutuin. Home base again is retailing, bigasan, sari-sari store, distributor tayo ng itlog, or basta anything na ang base mo, yung bahay mo lang. Hindi ka magre-rent. Okay, so bakit nga ba home base? First, low capital nga. And second, pag pinili mo itong mga negosyo na to, food, retailing, sigurado may daily income ka. Kung ikaw po ay makakabenta ng halagang 3,000, 20% profit margin, meron kang 600. So imagine mo, meron kang 600 na income araw-araw, eh hindi mauubos yung nakatago niyong pera. Okay, next is rental. So dahil habang nag-iisip ka muna, isip ka muna ng kung anong negosyo na gagawin mo, habang nag-iisip ka, pwede ka muna magpa-rental. Maybe meron kayong sasakyan, may nakapundar kang sasakyan, i-convert mo muna yan, rental muna siya. So ibig sabihin, may mga times na ipaparent mo muna yan.
Okay? So, or pwedeng equipments, or pwedeng videoke, pwedeng ibang bagay na pwede nating iparent. Sa rental business ka muna magpunta. May mga ano na po ako dyan, vlogs. May vlog na ako dyan, 8 rental business, punta mo na lang. So yan, makakapili ka kasi hindi mo kailangan ng komplikadong sistema. You just buy it, then rent. Simple, di ba? <laughs> Ganun lang siya kasimple. And third is, eto, pwede tayo maging reseller muna. Pwede nating maging option ang pagiging reseller. So for example, reseller tayo ng beauty products dyan sa lugar mo. Makakapagsimula ka with just 5,000, 10,000. So pwede mo nang simulan yan. Ibig sabihin po niya, kahit again, kahit nasa bahay ka and online, ma-maximize mo yung time. At least, gumagalaw ka, meron kang pumapasok na kita. Sabi ko nga po, kahit na 500 a day lang muna ang income mo as bilang kababalik ng OFW, malaking bagay na yan. Alright? Now, anong disadvantage kung low capital, easy, and daily income, as simple lang muna yung negosyo natin is, ito po, mataas po ang success rate. Mataas ang success rate, lalo kung home base muna. Kasi sa bahay, madali na mag-adjust-adjust eh. Wala kang masyadong gastos. Kaya minsan, bumabagsak ang mga negosyo kahit may bumibili, ang taas ng operating expenses. Pero kung sa bahay, nale-lessen yung capital natin. Second, family-friendly business. Alam mo ako, suggestion ko sa mga kakauwing OFW, involve mo yung asawa mo, anak mo sa negosyo mo. Si ma'am nga, si Ma'am Jen, no? Yung kinotes natin. Magsisimula siya ng negosyo na dito kasama yung partner niya. So yung family mo, involve mo sa negosyong sisimula para may katulong ka din. And malilimit yung expenses nila. Ang lifestyle nila is sakto lang. Hindi masyadong tipid, pero naka-budget. Okay? Next is scalable in the future. Lahat ng ton sisimulan mo, maybe ngayon sabihin mo, "Doc, hindi naman scalable mga binanggit mo." In the future, pwede nating i-scale lahat ng binanggit ni Rockstar. Okay? So sa lahat ng mga pauwing OFW, mag-celebrate lang kayo ng 5 days, then start na ng business para hindi maubos ang inyong inipon para meron na agad cash flow sa family. Let's go, let's go! Kape po tayo!